Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. Uh, total yan, dito na rin naman tayo. Ito po yung update natin sa pinagagawa po natin ditong banlat or ma maalaga po kasi tayo ng baboy. Ayan, kasama po natin yung lolo ni Jacqueline. Ayan, bibigyan po natin sila ng bigyan po natin siya ng trabaho. At kung sakali naman na hindi si Kuya Noli ayaw niya at parang napapayaw, di ikaw na lang magbantay.
Bay, mas maganda.
Lapit lang naman yan, oh.
Ay, oo, <laughs> siyempre malapit lang yan.
Siya baga.
Natitingnan-tingnan nga pati.
Mm.
Ah.
Bibilhan na lang pati kita ng ano, ng espadang mahaba para pag may pasok dun sa bakod, tagain mo agad.
<laughs> Ay, pag nasa loob na aking ating kuwan na yun, ah, over, over na sila.
<laughs> Oo. Hindi kasi minsan baga hindi natin masasabi yung mga tao eh.
Oo, talagang gayon talaga.
Ay daanan nito, di ba?
Ay, mayroon talaga nagagalahin.
Kaya dapat babantayan mo. Baka naman baka naman pag pagbalik ko dito, yung mga baboy, mga nagsasayaw na doon sa ibabaw ng udo.
<laughs> Ay, siyempre, pag ako babantay permente, ating abi rin.
Oo, babantayan mo, oo.
Kung anong mga pag-usapang pakikinabangan natin, ay bakit hindi natin gagawa ng paraan?
Tara tay. Mm. Tara tayo, dito tayo.
Pare-pare tayong kumita. O, natural.
Mm. Para may income naman tayo, extra income, di ba?
Mm.
Kasi three months lang eh, di, oh, partihan naman na yan.
Mm, three months lang, puro benta na.
Pero ang usap natin, ilalabas muna natin yung gastos.
Ah, tama lang, maganda.
Mm.
Kaya hindi mo maganda sa ganyan, ah.
Para sa hati, hati magkapatid.
Mm.
Ayan mga kalingap, ito po yung mga pamuste. Bali anim po na four by four yan na pamuste. At twenty-five pieces na two by three. Kasi marami pa naman pong kahoy dito sa paligid namin. Dito lang din po ito kinuha. Ito po yung mga mabibilis lumaki dito sa bundok. At mapagawa po tayo dito ng banlat. Dito po sa taas para po hindi inabot ng baha. Kasi binabaha po yan mga kalingap pag sobrang lakas ng tubig ng ulan. Uh, may bagyo, ganyan. Nataas po dyan ang tubig. Ayan, at kasama po natin yung lolo po ni Jacqueline para po dito na itayo. At pag-usapan po namin yung mga gagawin niya dito. Kasi plano ko rin pong mag-alaga ng mga native na manok, yung umiitlog po araw-araw para may extra income din po siya. Ayan, pwede na dyan eh. Yung may nyug na yan.
Oh, dito nga, dito nga kinuha ni Parnell, eh.
Yan na oh, yung taas na yan oh. Yung tuktok na yan na, na ibabaw. Pantay na yan eh.
Mm.
Oh, hindi ka na pala mapanpan.
Tinabsang ko ay kaya sabi ni Parnell, eh. Dito salba ko.
Yan, dito. Pwede na dito.
Oh, dito.
Dito. Ito ano. Ano lang.
Tinabsang ko. Dito pati.
ten by twelve lang. Ang laki ha.
Hmm, itong bike niya.
Oh, di ba yung dose, yung kahoy haba tapos gis.
Hmm. Hmm.
Kasi ano eh, ang plano ko, limang biik ang bibiling ko.
Maganda pag ano.
Tapos isang inahinin.
Dalawang kulungan, ibig sabihin, dalawang pitak. Ano po?
Oo, pero sa umpisa isa lang muna kasi limang pattern lang naman yun eh.
Ay, sa lang muna.
Pag may inahin na, tsaka natin lalagyan ng division.
Hmm, ang galing. Pag may inahin ka na rito, serbon na.
Hmm.
Malambik ngayon, five thousand ngayon.
Ay, dyan pala. Ay, eh, wag dyan kasi dyan ang... Oh, maganda. Parang dyan ang maganda.
Saan dito maganda dito?
Dito, dito, dito. Dito tayo kasi pag ano, tatayan ko ng kubo-kubong maliit dito.
Oo, dapat nga.
Para nakikita kayo dyan.
Oo.
Para nababarbantayan din si Jacqueline at baka kung tangay na naman. <laughs> Tangay na naman.
Ay, hindi na kami kakain dito. Pero sa sarili ay.
Dito, dito. Dito ha, dito na lang.
Hmm.
Dito parte.
Pwede tinit bagay ito.
Ganda dito eh, oh. Pantay na.
Ganda ito, hindi ko nga tinutubo ang kahoy at pampalilong baga.
Mm. Tama, dito na lang.
Hindi kaya po tumabag laman dyan pag uh, medyo ka.
Alin? Hindi yan. Dito oh. Itong area na to oh.
Mm.
Ito mismo tinatayuan ko na ito. Dito.
Mm.
Hindi na may ilang. Putulin nyo na lang yung ibang ano niyan. Sanga-sanga. Basta huwag nyo nang kaputulin yan kasi kandong yan sa ano.
Kalong. Kalong.
Banlat.
Kapan, banda.
Diyan oh, mula dyan sa may kahoy niyan. Yan palatandaan niyan. Isang yan.
Kaya nga.
Dito.
Mm. Anim na haligi ay.
Gis. Tapos dose pa ganun.
Oo, yan.
O yan naman. Tambakan mo na lang yan. Nababa na yan konti.
Oo.
Pasaka mo yan ng ano. Diyan na yan.
Mm.
O kaya pahaba dito. Itong bulok na ito.
Saan kaya maganda ang paduko? Pag ganyan?
Tanggalin mo na ito pala oh. Pag, pag ganito tayo.
Oo, pag ganyan. Oo, magaling ito.
Diyan ang dalawang kahoy. Dito, tapos dito.
Oo.
Tapos doon.
Anim, anim na haligi, anim na haligi na dyan ay.
Diba ga? Oo. Oo. Basta, basta galing dito, gis lang.
Anim na haligi. Mm, dito, dose.
dose ang pag ganon, oo.
Oo.
Abot lang yan dyan oh, sa may ano na yan. Bulok na yan na kahoy oh. Putulin mo na isang bulok na yan na kahoy. Tapos doon ka maseptic tank. Para hindi na amoy doon. Corner dito. Dito tayo malagay ng septic tank. Dito. Diba? Okay na. Dito ka malagay septic tank. Tapos ito, linisan mo na rin to, kuya.
Ay, eh, kaya nga, yung formero, sabi ni paring Noli, dito na lang.
Ako nang bahala.
Eh, sabi ko, eh, hindi ko matatanaw.
Mm.
Ay, madumi. Kaya diniretso ko na pababa.
Kaya nga. Ito, ano nyo to. Linisan nyo to.
Ginawa ko na ito maghapon. Aga pa ako dito eh.
Ayan mga kalingap. At okay naman po, at least ay may mga malinis naman na po, may tabas na.
Narito na ako magtabas. Hmm. Tinabasan ko ni pagbabay, sabi ni paring.
Tsaka pati huwag nyo nang hintayin matuyo yan. Kung kasi hindi masusunog yan, di ba?
Oo.
Huwag nyo nang hintayin matuyo. Basta tayuan nyo na dito. Utay-utay na lang ng sunog yan paghahapon habang nandito ka.
Narito, baga ang baboy ay kulong na eh.
Pang ano lang yan, pantanggal lang ng mga niknik ba, pang lamok.
Oo. Gatong-gatong nga lang. Ah, sabi live, oh, ganda ng tanawin.
Mm.
Oh. Kitang-kita.
Sige, ganun lang tayo ha. Umpisahan nyo na bukas.
Hindi Kayo ganun.
O mamaya, punta mo na si ano dun, si Kuya Gani.
Kagani, tama naman.
Mm-hmm. Kausapin mo na. Kayo na magtayo.
Narito na antay, baka anong isang araw pa eh, dumaan dito.
Mm. Anong sabi?
Ay, naghahanap din ho ng kwan, eh, di sabi nga sa akin, sa totoo lang, ay hindi rin niya rin padala yata ng pang budget.
Mm. Mm.
Kulang nga niya budget. Eh, magkukupras daw siya dahil wala daw pambili muna daw ng pambag sa baboy niya.
<laughs> Hindi, dyan, dyan naman sa budget. Hindi, may binigyan ko na yun eh.
Ay, doon lang yata naubos ho, pagpa-power show.
Yung kulang dun sa, oo.
One five yata ang binigay niyo doon eh.
Oh, di may binigay pa ulit akong bago.
Ay, bahala sila.
Mm.
Basta malagay, pupunta ko mamaya para magtrabaho kami bukas.
Mm, puntahan mo. Yung sa one, ano pa, si one five, kulang pa talaga yun sa power saw niya.
Hmm, kanyang pinower show.
Oo. Tsaka yung huwag puputulin niya na. Kailangan ko pa yung papatabla ko yan.
Ito ba kita mo ito kasi baga ito? Ang daming binubunga niyan.
Oo. Oo, wag. Sayang.
Kinukuha ng mga bata pag dumadaan dyan.
Mm.
Oh. Ang daming bunga niyan. Kaso yan.
Sayang yan. Kasi marami, pwede pati dito. Magtanim-tanim ka na lang dito, tay.
Ay, sige, tatam na ng halaman para kita mo naman kahit saan talagang ayaw namin ng ayaw namin ng masukal talaga yan.
Mm. Diyan, oh, lagyan, maglagay ka isang nyug dyan, oh, sa may taas na yan, nyug. Mm.
Ayo, hawang-hawa na yan. Papasok ang ahas dyan eh.
Tapos ito, huwag mo nang kanin ito para may sabitan ng duyan. Lagayan ng trapal dyan, oh, tapos lagyan ng duyan, sabitan pag matambay dito.
Tambay lang.
Kasi ma ang plano ko magparapasyal din talaga dito tuwing kahit tuwing linggo para nakikita ko rin si Jacqueline at nababantayan kasi iba din yung nababalitaan ko eh, kaya pangit.
Ito.
Huwag niyo payagan tay, hayaan niyo yun.
Ay, siyempre man po, ako naman.
Kung gusto, hindi magdalaw, okay lang, pero pag yung iba na, kasi kayo naman po ang nandyan.
Ay, pinagsasabihin ko talaga batang yan.
Di ba po?
Ako, magka-experience ka sa sarili mo na, mayroon ka ng experience, ay huwag mo nang ulitin.
Mm. Oo, yan ang pangit.
Pa ikaw ay, siyempre na ako, nakikisalamuha din sa mga tao, mga, baka naglalakad nag-iisa, mahigpit, naglalakad.
Opo, kasi nakaano naman. Oo.
Ay, pag ako may pakisama naman sa mga kabataan, siyempre naisip nila, ay bakit daglahin nila ang apo ko, ay marunong naman tao, mabait naman.
Mm.
Ang apo, ang luluhin, o hindi.
Kaya nga po.
Pero ang iisip ko po ay kabutihan ng lahat, hindi lang yung parang sa aking kapakanan.
Mm.
Mga
Pag ganito lang tayo, pag ano, no, ang tabas mo ha, pag ano, no. Pag ganun, hanggang dyan lang oh, sa may puno na yun na isa. Tapos, ito, itong baba na to, oh, para kita rin dito. Kalsada na maganda ito.
hmm, sabi mo, kung ano sa mo, eh, sa yan.
Mm. Mm, kalsada na.
Hmm,
Ito lang palang tatabasin, oh. Ito manipis na to. O, pag ganun lang, hanggang dyan lang, oh. Hanggang dyan lang sa may isang nyug na yan, oh. Okay na yan, tay. Okay na yan.
doon ako nagtirik dati ay sabi ni si parang Noli, ay hindi na ka, malayo na yan, dito na ka.
Para dito tayo na. Layo yan.
Malayo na yan.
Malayo yan, dito nga lang, ito lang.
Kasi ito pa yung pinakang pwesto dito magandang bahayan ay.
Dito maganda talagang bahay dito pati nga.
Mm.
Pag mag-click ng hayop dito, uh, kumikita, abay, magagawa kayo ko ng kubo dito para pasyalan ba.
Ano maganda niyan? Oo, oh, magawa tayong kubo dito. Oo.
Mataas dito ang view ay.
Mm, mm.
Kitang-kita mo malayo.
Overlooking. Mm.
Hindi nakakaanip, hindi nakakalungkot.
Mm.
Taas ang view.
Nakaka-relax pati kahit tuwing ano lang ba, mga buko ano.
Mm-hmm.
Mga buko. Tapos pag ganitong panahon, nagkakape-kape ka dito sa taas.
Pasyal-pasyal ka dito di. Ay, taas na tayo dito.
Tapos habang inaamoy-amoy yung tae ng baboy, ano, tayo na.
<laughs> Hindi bale, mabahuan tayo, basta't mapera tayo.
<laughs> Ay.
Hindi yun talagang totoo.
Oo.
Basta tayo napagtiisan ng ang hirap, bakit yung pagpatagalan.
Basta magkaroon. Mm. Baka naman tay six months na yung baboy, payat pa din.
Ay, ah, mayroon talagang ganun parte. May nababastos talagang baboy.
Meron bang ganun? Oo. Pero hindi tayo mabili ng ganun.
Nag-alaga rin ako doon.
Dapat yung high four, dapat yung mga three ones lang.
Ay, oo, tama lang.
Ano?
Oo, para madaling lumaki.
Kasi lugi tayo nun.
Di bali ating pulpaki sa bahog, malaga, malaki ang magiging tubo ng pira.
Mauugrot tayo nun, mauugrot. Mm. Mauugrot tayo nun tay. Baka mawalan tayo ng pansuporta nun.
Ay, ay kontrolado. Yun ay tinatakal din naman ho, sa patas ang pataas, ay patas ang patas din ang bahog dyan.
Mm. Oo. Bahog. Oo, paiba-iba ano po.
Uh, paiba-iba. Mayroon namang uri namang pambahog na mababang uri na eh.
Mm, ngayon pa lang di pati po ako tayo mga ganyan, maalaga ng baboy ngayon pa lang.
Ay, pag uh, click, palang click ang ating gawa, ay suwari ko ay maganda.
Tapos ano pa ba? Mm, sana po, sana.
Sana para tayo ay,
Kasi babakudan pati natin po ito para hindi ito ano.
ay para hindi pasukan nga eh. Katulad ng aming nga oh, binakuran ko na nga oh.
Para hindi pati mga manok, di ba? Pwedeng alpas ang manok diyan eh.
Mm.
Yung paitlogin.
Ang paitlog mga forty-five ba yun o ay may paitlogin nun ano.
Mm. Hindi yung paitlogin yung kulay brown. Yung kulay brown baga po na parang mga kabyar, kabyar ba yun?
Mm.
Bantrex.
Ay sa amin may itlog sandaan.
Yung na itlog araw-araw.
Yan pala oh, sa panmakang manok pala. Yung paitlog may pinapatuka na sadyang nangiitlog talaga.
Ng itlog, oh, yung feeds, ano po.
Minsan dadalawang itlog pala sa maghapon, hindi naman lahat.
Mm.
Meron pala.
Mm.
Dahil bilang niya kung sadyang iitlog, ano ba isang daang ulo, hindi isang daang piraso din.
Mm. Opo.
Ngayon kung minsan nagkakasinto diyes, o di ibig sabihin magdodoble.
Opo, opo. Oo.
May ganun pala. Aba, nag-asenso yung nag-alaga ng gayong paitlogin.
Mm. Pwede nga po.
Ay marami pong napunta sa kanya eh.
Mm.
Nakabili ngayon ng kanyo ng van. Sa gayon.
Eh, mabili man po tayo ng jet plane. Ah.
<laughs> Hindi nadadala sa baba. <laughs> Yun na lang pong service natin ay masaya na tayo doon.
<laughs> Oo, kahit yung ano lang, kahit yung basta't ma ang the best lang yan tayo ay makaraos ka sa buong araw.
Uh, ordinary na lamang na oo, sa lahat ng pangailangan natin.
Oo. Huwag na tayo maghangad muna ng malaki.
Kailangan natin. Mm-hmm.
Ano lang, tama lang. Ayan mga kalingap, at ito po yung update natin dito sa ating pinagagawang banlat at gagawing ano po, alagaan ng manok.
Ganda oh. Kahit dito na pala tayo magawa ng daanan, ano?
Ay, ay, kung saan dyan maganda eh.
Maglagay tayong hagdan dun oh.
Ano sila eh.
Pababa.
Taas ang view dito. Oh.
Mm.
<laughs> Hindi nakakainip.
Kita ang ano. Hangin pati, ang ganda. Presko. Tara tay. Baba tayo. Ayan.
Pupunta ko si Magkano mamaya.
Oo, puntahan mo. Puntahan mo ngayon.
Kanila doon.
Puntahan mo ngayon tay. Ang hapon.
Ay, uy, pa-stretcher lang pagkatrabaho, pagkatabas dyan, nananapas, nakakalimandaan lang ako maghapon.
Para ano. Mm.
Ay, di magkano limandaan?
Puntahan mo. At para kung pag ayaw ni Kanuli, di ikaw ang ipagbabantayin ko na lang dito.
Ay, sige, kung gano'n ay mabuti ay. Ito walang kasi nagkakasundo.
Kasi, mm.
Parang din sabi ko, may
Parang tinatamad-tamad na, hindi natulong na, hindi man natulong.
ay,
Dapat natulong man lang din siya, di ba?
ay sabagay, ay, tayo. Ay, hindi naman sa pagkuha ni si Parnuli, walang pamilya. Ah, ay pagtutukan niyan tabi naman, hindi na ako namulit sa tao.
<laughs> Ah.
Ah, pagtutukan niyo yung pagkikitaan.
Mm. Sige tay, tara. Ayan mga kalingap, at mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ayan, at mapunta na rin ako mga kalingap kasi baka biglang umulan. Nag-ulan kasi kanina, tuloy-tuloy.
Tuloy na kahapon pa. Ulan din kahapon.
Kanina pa sana ako mapunta dito eh, kaso lakas ng ulan.
Ang dami dito eh.
Ayan, bye bye po mga kalingap. Bye bye.